Chubby Bunny.
Isa-isa lang.
Nahulog anak ko ka sa ilalim.
I see your face, and it's nothing like I've ever known before. Love
Happy birthday
is an open.
to you! Happy birthday to Tears of joy!
Are you happy?
Wait lang, patingin. Anak.
Hey guys, welcome back. I'm turning 7 um tomorrow guys, so wish me a happy birthday. But guys, may challenge sa akin si Daddy.
Pag nanalo ka, may 1K ka dahil birthday mo.
Wow!
Totoo na to ah, walang prank-prank.
Wala.
Wala po. Okay. Ah, let's go.
Excited na po ako, Mommy.
Okay, let's go. Excited daw siya.
I'm being a ate. Ate na ako kay Baby Ball.
Okay. Excited?
Wala, ito yung challenge. Chubby Bunny!
Okay, Chubby Bunny ka.
Parang chicks,
Yeah, paramihan ng ano, marshmallow sa bibig. Okay?
Sabi mo, ikaw na.
One, two. Mo. Pag natalo mo ako, may 7K ka kasi 7 years old ka.
Yeah.
Okay, paramihan ah.
Okay.
Okay.
Three, two, one.
Two, go.
Two, one.
Sabi ba nga?
Daddy, sumali ka!
Isa ba? Hindi, go lang. Chubby
Chubby
Ha?
Bunny.
Bunny.
Ako magbibilang.
Chubby Bunny. Chubby Bunny.
Four.
Chubby Bunny.
Mag-Chubby Bunny, isa-isa anak ang pasubo.
Chubby Bunny. Chubby Bunny.
Isa-isa lang.
Chubby Bunny.
Isa-isa lang.
Nahulog anak ko ka sa ilalim. Nahulog, nahulog.
I see your face, and it's nothing like I've ever known before. Love is an open.
Nahulog.
Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Huwag ka mag-cry. I love you.
Yeah.
I, I, I know tuwang-tuwa.
But you're crying?
Mapakay siya. Teka lang. Mahal ka.
Ah, ano naman?
Tatampo yan.
Ah, nag-cry.
Nga, nag-cry ba talaga yung anak ko?
Hug, mommy.
Ay, nag-cry nga, mahal.
Oh.
Tears of joy.
Are you happy?
Wait lang, patingin. Anak, alam mo, may message lang ako sa iyo. Mahal na mahal ka namin ng mami mo.
Yes, happy birthday.
Day to you, nag-cry! Happy birthday! Naiyak talaga siya.
I love you. Open your gift na. Wait lang.
Open your gift na.
Bago mo open yung gift mo. Na.
Oh, message mo kay mommy and daddy.
Thank you, Mommy and Daddy. Dream ko to since when I was six years old.
Wow, dream mo yan?
Naka, mahal, nakakry na din ako.
Okay.
<laughs> Promise na mo na siya, ha? Tingnan mo naman, anak, color pink pa, your favorite!
Oh, mini pink yan. Two, one, go.
Hindi na.
Huwag ka mag-cry, anak. Huwag ka mag-cry. Ano ba naman to?
Aray ko. Aray ko.
Huwag na mag-cry.
Daddy. Ba't nagka-cry ka?
Mahal na mahal.
Tignan mo ulit. Baka meron ulit bago. Wow! Wow! What can you say? Natatawa kay Owy. Oh. Ah, are you happy? Are you happy?
Naiyak siya. Dapat pinaiyak mo ko eh.
Saan yung pa? Hug mommy. What can you say?
May iPhone ako!
Meron. Meron. Oh, totoo na. Oh, meron ka pang ganyan. Bigay ni Miss Nicole.
Thank you, Miss Nicole!
Wow! Naiyak si Olla.
Actually, naiyak ako so.
Naiyak din ako.
Nung nakita ko umiyak siya, parang sabi ko, shit na to.
Why did you cry?
I want iPhone talaga na big.
Ah!
Alam mo kung saan ako naiyak, nakita ko yung sobrang saya niya. Ang sarap pala ng feeling na ganon.
Ah. You're healing my inner child.
Mabigay mo yung mga bagay na gusto ng anak mo. Ang sarap.
yes. I love you.
30 minutes a day lang ah.
Happy birthday.
I mean, thank
Happy birthday, anak!
Kiss. Are you happy? Huh?
I love you so much. I love you.
Ay, iPhone ako!
What?
Ano gagawin mo? Ano gagawin?
What?
Wow.
Wow!
Wow.
Yabang agad.
Niyabang mo yung iPhone mo, anak. Mas malaki to.
Perfect pa sa akin maliit.
Perfect.
Sana all!
Siya ano?
Wait, palit na lang tayo mas malaki ang akin eh. Yun na.
Oh, palit daw kayo, palit. Tell mommy first, bakit gusto mo ulit yung iPhone?
Gustong gusto ko yung iPhone kasi ano, I've been dreaming this and tapos my friends all have this and I need to catch up.
Oh, yeah. I need to catch up na talaga eh.
Thank you, Lord!
Thank you, Lord.
Thank you, Lord.
Thank you, Nicole.
Thank you, Daddy!
Okay, si Daddy nag-buy niya na.
Ay!
Kami ni Mami.
Ay!
Okay, dalawa kayo.
Okay, okay.
Akala ko ikaw na.
Thank you, Nicole. Thank, thank you, Lord. Galing sa ano ko yan, anak, bulsa. ah.
Yung daddy, sarap buhay eh.
Uy!
Oy!
Uy! Ano ba yun?
Oh! Madadapa pa.
Mamaya.
Ay,
Mamaya.
Baka ano mo eh, baka masira.
Baka masira bago. So, wala na tayong party sa birthday mo.
Opo nga po, kasi may iPhone na ako.
pinili niya yung iPhone kesa sa card.
iPhone ka sa party. Very good.
Kasi mas mahal pa yung iPhone.
Oh, I don't kiss that dirty yan.
You're so happy.
I'm so happy you're happy.
Basta tandaan mo, pag happy ka, happy ang parents.
Happy kami.
At lagi ko nga sinasabi, Happy birthday, Alola!
Yes! Happy birthday, Olla!
We love you so much!
Thank you, Lord! I love you, Mommy!
Seven na siya. Sa mga habol sa birthday niya, send Gcash. <laughs> Charot, charot.
Nagpa-send.
Hello guys! Meron lang ako share sa inyong isang app na pwede ka manalo ng pera. Ito ang Masaya Game. Napakadali lang po mag-register. Just put your mobile number, create a password, OTP, then may account ka na po agad. And napakadali lang din po mag-cash in. Pindutin nyo lang yan kung gaano kalaki yung ninoad nyo, ganun din yung marireceive nyo and may bonus pa. And ito yung mga games na pwede nyong laruin. Dragon Tiger, Color Game, Tosa Coins, Mines, Baccarat at marami pang iba. Pag nanalo na, mag-cash out na agad, just press withdraw, put your Gcash number, then easy money na po agad. So ano pang hinihintay nyo? Download Masaya Game. Nasa comment section yung lucky link ko. 18 years old up lang po. Choice mo, pwede kang manalo or matalo.